Good morning mga ka-A J. So sinit up ko yung uh, veterano kong katian. Diyan, same spot, yung tugas na kahoy na yan. So kahapon may nahuli na isa. Ngayon na naman, meron na namang nahuli isa. So kunin natin. <clears throat> Yan o. So yan. Yung huli na naman natin. Yan. Mga kanina pa siguro ito nahuli. Yan. So dito na area. So tawid bahay lang to, no? Tawid bahay lang. Yan, bahay ko dyan. Tawid lang mga kalsada. So dami talaga alimokon. Yan o. Yan. Maliit. Ah, sisiw. Uy, sisiw. So para inakay. So may nahuli tayong inakay, ano? Inakay na alimokon. Yan. Maliit. So meron pa itong isa. May kapatid pa to. So sit up natin to. Okay. Uh, kunin natin mga parekoy. Yan o, inakay. So ito na yung huli natin, ano? Oh, inakay. Yan o. Wala pa sa ulo. May ano pa. Hindi pa na kumpleto yung talagang buo sa balahibo niya. So meron pa mga maliliit. Yan o. So first time ko to nahuli, no? First time ko to nakahuli ng uh, inakay. Yan. Yan. Pag may, kung may isa pa to, may kapatid pa to, so sigurado mahuhuli pa rin to yung kapatid nito pag meron. <clears throat> So parang lalaki. Lalaki o babae. Yan. <clears throat> So, okay mga pare ko, i-update ko lang kayo sa itong bagong huli natin na inakay. Okay.